What's up, ketchup? Welcome to Joven Calamar TV. Tingnan nyo guys ang aking mga puppy. Ang dalawang puppy ko. Tingnan mo guys. Oh, Ano nangyari sa inyong dalawa, ha?
Pagod ka ba?
Iwa. Eros. Agoy, napagod na si Eros. Tingnan nyo guys.
Boy, pagod ka, boy?
Tingnan mo anong pinagagawa nito. Oh.
Eros.
Napagod na.
Eros!
Dahil kinakasta niya si Iwa.
Eros.
Tingnan mo si Iwa, oh.
Eros!
Ang isa napagod. Eros, ano nangyari sa Eros?
Eros. Nangyari sa'yo?
Eros? Tamad-tamad mo ha.
Eros!
Gawa-gawa ka ng kalukuhan tapos hindi mo kayang panindigan. Tamad na tayo.
Oo, okay ka lang, Boy. Boy, Okay ka lang?
Tayo na. Hala ka, Eros. Ba't ayaw mong tumayo? Ba't nakahiga ka pa? Landi, landi mo pa naman. Oh, tingnan mo, oh, yan.
Paano yan, wa? Di pa natanggal.
Wala na.
Iwan ka lang.
Naglock na. Yan.
Iwa!
Tinulugan mo na si Iwa. Ang tamad-tamad mo talaga, oy.
Iwa!
Yan. Tingnan mo guys. Thank you for watching Joven Calamar TV. Bye!